Hello mga Lods! Ngayon ay magsishare tayo kung paano tayo magkandol ng mga itlog ng ating mga alaga. Paano malalaman kung fertile, infertile, at kung ano yung mga early signs ng uh, dead in shell mga idol. Kaya samahan niyo ako sa ating video ngayon at tiyak na meron naman kayong matututunan. Uh, bagong lahat mga idol, pasensya na kayo sa ating mga previous video na nagsushoot tayo sa loob ng ating munting ibunan. Medyo maingay yung ating video kasi ganun talaga mga idol kapag nag-vlog tayo sa loob ng uh, ating munting ibunan. Medyo maingay talaga yan at uh, malalakas talaga yung mga huni nila kapag nag uh, sabay-sabay ang mag-huni uh, mga idol. Kaya ganun talaga, wala tayong magagawa dyan. <laughs> So for today's video mga idol, papakita ko sa inyo kung paano magkandol at paano malaman ang fertile at infertile at ang early sign ng dead in shell mga idol. Let's go! Paano nga ba malalaman ang fertile eggs at infertile eggs mga idol? Ngayon ay share ko sa inyo kung paano magkandol ng itlog ng ating mga ibon. Gumamit lang tayo ng pen lights or maliit na flashlight mga idol. Lagay mo lang ang itlog sa medyo madilim na sulok at pwede mo na iyang ikandol. Kung makikita mo mayroong mga pulang ugat sa loob ng itlog. Ito ay fertile mga idol. At ito naman ang early sign ng dead on shell mga idol. Kung makikita nyo na mayroong pulang ugat na bumilog sa loob ng itlog. Yan ay kadalasang nangyayari kung hindi naging successful ang fertilization sa loob ng itlog. At kung pagkandol mo naman ay wala kang makikitang ugat, yan ay infertile mga idol. Depende sa edad ng itlog. Usually after four to five days, mula nang mailaid ng hen ang itlog, ay mayroon na yung sign of life kung yan ay fertile. At kung matagal na na wala pa ring ugat sa itlog, yan ay sure na infertile eggs yan mga idol. At yun na nga mga idol, sana ay nakatulong sa inyo itong ating munting video. Huwag nyo kalimutan na mag-like at share sa ating mga videos mga idol. I-like nyo, i-heart nyo, bago nyo i-share mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ingat kayo palagi.